Morning. Mga hanger. Good morning, Philippine world. Maganda yun. Ano pa ngayon, mga salamat sa lahat. Ano, umaga na naman. Yan lang ang maririnig ninyo guys, yung mga ibon at saka manok. Kasi dito, wow, birds. Dami dito mga ano, mga kapitbahay namin. Daghan kay mga manok guys ba. May mga kuwan sila guys, yung mga nag-alaga ng mga manok ba, sa mga sabungero, mga guys. Paligid kami ng mga ano. So, ito yung beautiful morning ngayon. Hindi ko alam kung nababasa yung bang pusa dito sa baba. Hindi ko alam. Guys, at guys, alam niyo guys, yung binili ko na ano. Ito ba guys ba? Ito ba guys ba? Ito ba guys oh? Mabubuhay kaya ito guys? Sayang guys, ang ganda pa naman itong tanim ito. Hindi ko alam anong pangalan nito. Binili ko ito guys, 100. 150 ata ito. Pero na ano ko guys ba? Is 100 na lang. Sayang. Parang cabbage siya guys. Sayang guys. Pero nilagay ko na lang guys kay parang meron lamok. Ayoko makapasok dito sa room ko kasi ayoko ng lamok. Takot kaya ako ng lamok. Ko. Tapos na ako nag ano guys, nagligpit. Ito guys. Yung unan ko is merong malaki. Yung hotdog. Bali ano yung unan ko? 7. Ka 7 yung malaki. Ilagay ko yun sa gilid ko guys kasi walang isa. As usual guys, oh. Yan. Pag umaga guys, dito ko nilalagay yung ano. Pag umaga, uga na siya guys, tuyo na siya. So, nagagandahan ako kasi yung aircon pasok, ganun ba? Patuyo, palibot. Inom muna ako ng water guys. Ang maligamgam. Magliligpit tayo guys. Ang daming mga unan ko kasi ito talaga ako guys. Ganito talaga ako. Ang daming mga unan ko. Sige guys, magligpit muna tayo guys. Samahan niyo ako guys ha. Ito paggabi kasi hindi ako makatulog guys. Sarong ito guys. Hindi ako makatulog pag wala ito guys kasi ito ang itataklap ko sa mata ko.
Maraming unan. Maraming unan ito. Hindi ako makatulog pag hindi madaming unan guys. Talaga na, ganito na talaga ako guys. Nung una pa. Maraming mga unan. Hindi ako makatulog pag walang mga unan sa gilid. Iba-iba yung mga cover ko sa ano. Sa ano ko. Iba-iba yung cover ng mga pillowcase ko. Ganito talaga ako. Daming unan. Ang hirap guys na pag ano. Ay, hindi naman mahirap. Parang nasanay naman ako na mag-isa lang. Pero hindi ko maiwasan guys. Hindi lagi talaga ako makatulog pag ano guys, pag off ang light guys. Nakabukas yan guys. Overnight yan guys kasi natakot ako guys ba. Takot ako sa dilim guys. <laughs> Ang ginagawa ko na lang guys, mag-ano na lang ako. Tama tabo na lang ako sa eyes ba para hindi ko makita yung light. Kasi matatakutin talaga ako guys. Matatakutin akong tao. Sa totoo lang guys, matatakutin ako guys sa dilim. Kaya pag matulog ako, ako lang mag-isa dito. Pag matutulog ako, open yung light. Mag-overnight yung light guys. Tsaka tinatakpan ko na lang yung dalawang mata ko sa ano, yung sarong ba, para makatulog ako. Kasi, pero kung meron akong kasama, hindi man. Siyempre, pag may kasama, off yung light guys. Naku naman. Pero wala naman tayong kasama. So, oh, open ang light kasi matakot nga ako sa dilim. <laughs> Relax muna ako sa pag-exercise guys kay para ano, pag mabuti-buti na yung ano, pakiramdam ko, balik ako exercise.
Siguro namimiss na ninyo ako guys, no? Ay, biro lang guys. Namimiss na ninyo yung tiyan kong malaki na makikita mo exercise. Ay, nako. Alternate lang yung pag-exercise ko guys. Hindi naman ito madali ma gamay ang tiyan kay kakaon ko ta guys, mo nang dako gid ang tiyan. So mag-exercise ako pohon. Huwag muna ngayon kasi meron pa akong nararamdaman ba na medyo sakit konti. Ipahil sa nato guys. Saka na tayo magbalik ng exercise. Tingnan ninyo guys. Inom muna ako ng tubig guys na maligamgam. Hindi ako kaagad magka-coffee. Maligamgam muna. Okay guys, see you later guys. Coffee tayo guys. Bread at saka kamote. Okay guys. Ano tayo? Coffee muna tayo. Coffee muna tayo guys. Tayo guys, nag-coffee na kayo. Coffee tayo guys. Ganito talaga ako guys pag ano, pag umaga, kamote guys. No? Una, barato ba? Mura lang. Ngayon mahal. So 10 pesos, ganito lang kalaki. Pero okay na ito. Kaso lang hindi matamis. Isang ganito guys, mabubusog na ako. Pero, kain din ako ng bread. Kasi ito lang ang breakfast ko tuwing umaga. Kadalasan sa atin dyan guys sa Mindanao, ano man guys, magkaon man yun guys o pamahaw, di ba guys?
Kahit nung una guys, sanay din ako mag-ano. Pero, sa naano ko guys, pag kumakain ako ng morning, tanghalian o panihapon, lalo lumaki yung tiyan ko guys ba. Kasi ang dami din ako makakain ba ng ano kanin. So, sinubukan ko yung mag-breakfast na lang ng bread at saka ano, kung walang bread, kamote. Okay naman. Nasanay na rin ako kay every morning pan lang, bread lang. Okay na. Pero sabi ng iba, mas mahalaga daw yung morning na kumakain tayo ng madami, ng masustansya kasi importante daw yung morning. Pero sa akin, kain lang ako nito, okay naman. Then alas 12 din kami sa tanghalian kumain. Hindi naman ako nagugutom. Wala nang snack-snack na eh. Sa atin dyan, sa mga Bisaya, ano, kain sa morning ng rice, may snack pa sa mga 9 or 10 p.m. Yung tanghalian sa alas 12. Ganyan man yung iba. Pero ako sanay na. Na hindi na kumakain ng morning. Walang bread, tsaka pag may kamuti, kamuti lang, okay na. Guys, alam niyo guys, huminto na sana ako uminom ng kape guys ba. MX3 ang iniinom ko guys. Kaso lang guys, parang nagkiro-kiro ang mata guys ba? Anong tinatawag dyan guys? Parang nagliklihok ang kilid sa mata guys ba? Sabi nila, nervous daw yan. Galing sa coffee. Wala ka guys, ang tigas ng ulo ko talaga. Minom pa ako ngayon guys. Oh. Hinaluan ko na lang ng black chocolate. O dark chocolate ata. Huminto na sana ako uminom ng kape. Gatas na lang. So, hindi ako nakabili ng gatas. Parang sumakit yung sikmura ko pag hindi ako makainom ng ano guys, yung coffee guys, yung mainit sa umaga. Minom, wala, hindi ako nakabili ng ano, ng gatas. Meron naman akong gatas. Panggabi lang talaga. Every night lang talaga ako mag-inom ng Ensure guys kasi mahal ba yung Ensure na gatas. So, sa umaga, magko-coffee ako ng MX3. Kaso lang, may na ano ako ba, natuklasan ako na bakit nagkiro-kiro ang mata ko. <laughs> Dati guys, hindi man magkiro-kiro ang mata kasi matagal akong ininom ng MX3, baka may fake ba. Sabi daw nila, hindi lahat ha. Sabi, sa narinig ko lang, pag sa grocery daw ka magbili ng MX3, hindi yun parang fake yun guys. Pero pag sa ano, sa botika, sa mga like Watson, Mercury, or Rose Pharmacy, basta sa mga botika guys, sa mga pharmacy mabibili mo kasi direkta daw yun sa ano, iwan ko kung saan nila yung bilihan. So, nung una, nagbili ako sa grocery, di ko lang pangalanan guys, nagbili ako kasi tamad na ako magpasok sa pharmacy ba. So, nagbili ako doon, nagsimula guys. Pero dati magbili ako sa pharmacy. Baka yun. So, nagbili ako ngayon, uobserbahan ko kung hindi mawala kasi botika na ito, binili ko yung MX3.
Obserbahan ko kung mawala ba yung kiro-kiro ba. Mura man sa mangilo ani lalaki, yung dalag kang hair. Yahak na. <laughs> Yung kiro-kiro. Ano ba yun sa Tagalog yung kiro-kiro? Yung gumagalaw ang mata ba, ng gilid ng mata ba, magkiro-kiro. <laughs> Kiro-kiro lang sa amin guys. Or sa English, parang nervous daw, nervous. Ay naku guys, nabubusog na ako dito guys. Kunti lang, maliit lang na ano, kamote, nabubusog na ako. Hindi ko na makakain yung bread ko. Mamaya na lang ito. May peanut butter para ba? Kayo guys, mag-ano na kayo guys, magkain na kayo, kain na kayo guys. Kung dito pa lang kayo sa, kung lapit pa lang kayo sa akin guys, bigay ko ito sa inyo guys. Ay, guys, sayang lang guys, video naman lang tayo nagkikita-kita. Hindi na kaya guys. Mamaya na ito. Iis na ko na lang ito mamaya. Di ba guys, merong sampot bitaw guys, yung di ba merong sampot puwet sa ano, bread. So ito. Ito. Ibigay ko ito sa mahal kong aso guys. Nako. Ubos niya ito guys, maubos ito niya. Kasi naanad bitaw siya guys, na maanhi sa akong kwarto. Sasanayan ko talaga guys yung aso ko. Kasi pag maglaki yon, para mayroon akong kasama dito sa kwarto ba. Pero hindi pa siya na ano guys, hindi ko pa na-immunize. Pa-immunize ko yan guys kasi nangagat ba. Ito, bibigay sa kanya. Sus, ang takaw kumain nito guys. Ito lang, pag may sampot guys, pag wala naman akong ganito na, bigyan ko ng, ano ba yun guys, biskuit. Kumain din siya ng biskuit. Oh, pero meron naman silang feeds. Kumain siya guys, ganito. Bibigay ko sa kanya ito mamaya. Sige guys, see you later. I-ano ko pa kayo, i-charge ko pa kayo ha. Kita-kits tayo mamaya, mamaya. Kita-kits tayo mamaya guys. Charge ko muna ito yung cellphone ko. Ito lang talaga guys. Sana hindi kayo mag-ano guys. Ito lang talaga yung ipapakita ko sa inyo guys. Kasi hindi naman ako lumalabas ng bahay ngayon. Ay, ewan ko lang guys, makalabas ako kasi magbayad ako ng kuryente namin. Malaki din yung kuryente namin guys. Sipal ko, iwan ko. Ang laki-laki ng bayad ng ano namin dito. Nagtitipid naman kami. Iwan ko lang yung sipal ko. Oh my goodness. Bakit man kayo nagmamahal ng kuryente? Sana hindi naman kayo mag... I-ano mo naman ninyo yung sipal ko. Babaan mo naman ninyo kasi yung ano na ninyo, yung yaman ng may-ari ng sipal ko. Pababaan naman ninyo yung sipal ko.
Halika, halika ka! Halika, halika! Ay. Agoy, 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 agoy. Dia, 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 di, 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 di,
Nope.
Ay, naglibang. Yan guys, nagpopo. Ang baho! Pagkatapos yung kumain guys, nagpupo.
Wow.
Agay! Ay, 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 ay! Nya! Halika! Tae! Yan guys, nagpupo.
Liguan na mamilit kay pilo sa liguan.
Guys, ganyan siya guys. <laughs> Tae mo. Ayaw, wag, wag. Digi, digi, Dig, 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 dig. Yan siya, guys. Wala ba na tae? Yan na. Wala pa na siya ng mag-ihi.
Good kayo.
Tayo!
Jaguar. Good kayo, mamilat.
Musta! Musta! Up, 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 up! Libang ka tayo na! <laughs> Libang! Up! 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 Yan siya, guys! Nagpupo! <laughs> Ay.
Ay, la, ang banyo siya.
Yan siya, guys, oh. Tapos na kumain, nagpupo pa. Nagtae. Ah, di, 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 di. Eh, ganito siya, guys. Hindi, ganito siya, guys. Gusto niya magpaano, magpakati-kati ng ganito, guys ba? Magpakati-kati. Ah, di ka maikot ka. Ah, napakati-kati ng ganito. Yan. Nagagandahan siya, guys, pag ganyan.
Ito siya.
Da, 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 da. Up, up, up na, up na, up. I'm Jaguar! Jaguar as a jaguar! Ah, nalibang pag kumain. <laughs> Ah, nagpopo pagkatapos kumain ng bread. Kasi laki-laki ng tiyan. Eh, eh, hello, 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 hello.
<laughs> Oh, na doon siya suko.
Buti na lang, guys, na ano ko, guys. Ayo, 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 mangiit. Ayo, ayo. Sige guys, thank you for watching to my jaguar. Ay, ay, ay. Eh, anong tubig ah? <laughs> Anong tubig? Anong tubig? Oh.
Ay!
Lala. Lala. Kati, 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 kati. Kati, kati. Kati, kati. Kati, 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 kati. Ayaw pakita yung naong.
Pikit na no. <laughs> Ganun din siya. Ay!
Mangi pa na siya kay. Di ato na ipagawas pa. Ato na ipagawas.